Galing na ibang bansa, sa di nagdiretso.
Good morning guys. Yan po, mag-asikaso na naman po ng ititinda. Gagawa po ako ng ano, kalingking na kamote po. Ito po, yan. Mm. Binabalatan ko na po yan. Yan po guys. Yung mga lulutuin namin yan. Oh. Kararating lang po namin na namalingki. Bali po ito po. Ayan. Asawa ko po nag-ano na, gagawa ng lulutuin namin na kalabasa. Uh, ampalaya.
Hello guys.
Ayan.
Hello.
Yan po. Ito po guys. Oh. Gagawin namin. Tapos gagawa ko ng kamuting kalingking. Kalingking maruya ba ng kamuti. Ayan. Ayan po. Tapos po si Mary po naglalaba. Yan po, naglalaba po si Mary. Ayan. Hmm. Kanya-kanya kaming ginagawa. Yan po guys. Daming labahan po. Naglalaba po kasi siya pag ano, pag walang pasok po. Yan po. Kami naman mag-asawa nagtutulong ng ano, mga lulutuin po. Yan. Yan po guys. Yan. Asawa ko.
Asawa ko. Hello, Bong Navarro.
Yan po. Luto muna tayo guys. Handa ko muna yung mga ano. Handa ko muna yung mga lulutuin po namin.
Yan guys, luto na tayo ng kalingking, no? Yan na po. Ito po, naluto ko. Marami na. Yan. Yan po. Yan. Yan po guys. Bibinta na ng asawa ko.
Ito, sa tsinelas ko.
Yan. Ah, yan. Binta mo na to. Oh, di ba siyang kinuha?
Sa tsinelas sa sasapong.
Po guys. Luto tayo. Yan. Yung iba po tinitinda na ng asawa ko. Yan po. Po guys. Tapos na po tayong magluto ng maruya. Yan po. Yan. Thank you po sa panonood. Pagluto ko po. Yan.